Hi guys! Welcome back to Marichu Vlog. Stress ka na ba o nagsasawa ka na sa paulit-ulit na pambabash sa'yo sa comment section sa tuwing nag-upload ka ng video sa TikTok o kaya naman kahit nagla-live ka? Alam mo ba na pwede ka magkaroon ng violation kahit hindi mo naman kasalanan, lalo na kung affiliate ka, dahil lang sa mga spam at bad comments? So eto nga pala guys yung mga example ng mga violation at yung mga negative comments. Kaya naman for today's video, ay share ko sa inyo kung paano nga ba mag-filter ng mga spam at bad comments dito sa TikTok. At kung interested ka sa mga ganitong video, please don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the bell button para updated ka sa lahat ng mga video na i-upload ko. At kung sa TikTok or Facebook mo rin ito mapapanood, please visit my YouTube channel and don't forget to subscribe. So start na tayo at tapusin mo tong video na to. Open mo lang guys yung TikTok mo. Dito sa baba makikita mo yung profile, so click mo yan. Tapos i-click mo yung settings and privacy. Tapos i-click mo yung content preferences. At i-click mo yung filter keywords. So for example yan, dito sa taas ilagay nyo lang yung mga specific words na ayaw nyo makita sa comment section kapag nag-upload kayo ng video. O kaya naman kung affiliate ka, ilagay mo lang dyan yung mga words na na-encounter mo na nagkakaroon kayo ng violation. At dito sa baba, pwede nyong i-check lahat para hindi lumalabas sa video nyo yung mga negative comment o kaya naman yung mga spam. At pwede rin kayo pumili kung saan nyo lang gusto i-hide yung mga negative comment or yung spam. At pagkatapos nyo makapili or i-check lahat, i-click nyo lang guys yung save na nasa taas.
There was once